To the point. Now dahapon mahigala, budget hearing na po mga alang sa sunod tuig nga budget. Nga sa ako nang iingon under Article 6 sa itong 1987 Constitution, naa mahigala sa lower house ang dunay exclusive power mahigala sa pag-scrutinize uh, o paghimo na sa budgeting mga suking tigpaminaw. So muna nga kung mo budget hearing, Kanang mga DPWH Secretary, Department of Health Secretary, Department of Education Secretary, kanang tanan nga mga sekretaris mutungan na dito kay ipatawag na sa uh, committee hearing mga kaigsunan. Apil ini ang Office of the President ipatawag apil sa anak may gala kay doon na mahigitawag gitawag o parliamentary courtesy sa Office of the President o Office of the Vice President kay sila mahigala, ko equal branch of government niya tag asba nga ranggo. Mo na nga dili na kaya na nila sukit sukitun dapat kanang maong mga opisina. That's why nga during committee hearing kanang Office of the President mo na dito sa iyang executive secretary, ha? Ang matubang dito kasagaran kanang executive secretary so karon si Bersamin. Ang sa Office of the Vice President mo po na nitog tao pero kagahapon nitunga gyud dito. Si Vice President Sara Duterte at Atol sa budget hearing mga kaigsoonan. Straight to the point. So do na sila mahigalay pagsugod yun. basig masugod na to, to, ato pabati ninyo ha para kana na ang kun pa to sila kung sa man ato banit aga higayon or uh, tagaan ba nato o parliamentary courtesy or dili ba? Kay duha ka mga congressman ang nisukit-sukit niya ang pangutana labot sa budget sa Office of the Vice President. Straight to the point. So ah uh, iyang gitubag kining duha ka mga congressman. Ha? Inana ka powerful ha. Ang House of Representatives kay balikon ko sila dunay exclusive power ining budget og sama sa dunas lay exclusive power to initiate sa impeachment mga kahigalaan. Muna ila ang gahom sa lower house. Muna nga ma magkabululiaso na gani, di mahimo mahigala og dili imbisigaron ng lower house. Di mahimo dili imbisigaron ang leadership sa lower house. Straight to the point. So duha ka mga congressmen, o pwede ba ning maatrasan nimo gamay dong nga kananang uh, gamay kay naa yung mga debate nila kung okay na, sige ah uh, kay og unsa ba tagaan yun, or dilip ba gigayon or dili ba mo ba sa parliamentary courtesy kay gihagit man si Sara Duterte ni congressman na uh, ACT party list congressman kini ang Antonio Tinio gihagit siya nga mo kasi ka sa si imong parliamentary courtesy para mapangutana ka na mo so gihagit niya sumo na si Vice President Sarah Duterte okay ako ng bakong akong parliamentary courtesy. So dito, nagtinubagay mahigala atol sa budget hearing. Inana inana ka powerful ang lower house. Hasta ang office of the vice president ipatawag. Tiabo na inana kang ngilngi ga. So og dunay bulyasa sa budget, ay kung inyag magkalingkaw to si Martin Romualdez Saldico. <laughs> Di pwede makalingkawas kagama inyo ng trabaho. Kana mga budget insertions inyo na. Talawa kini, okay, eh. atul sa hearing kagahapon, nga diin budget hearing, atong paminaw na para maanalisa itong maayo, I know nga, katong uban na kapaminaw na mo ani, I know nga mas, tingali, mas updated pa mo ani, nako, no? O katong uban wa paminaw atong analisa ron eh, katong uban na na, okay lang, ako lang ibalik ni play kay Aron nga atong maanalisa ron maayo. Okay, play dong. For fiscal year 2026, In accordance with the long standing and respected tradition of the House of Representatives, to accord preferential treatment to the minority members, followed by the independent and majority no majority in alternating manner. The Chair now recognizes the minority. Madam Chair. We would like to recognize the senior deputy minority leader, Ega Elise. Madam Chair, we in the minority believe that there, there are no contentious issues in the budget of the office of the vice president, especially in the 2025 to 2026 uh, budget of the said agency. Much that we would like to honor the tradition. that we extend to the office of the vice president. There are two members of the minority who would like to ask questions. Uh, therefore, in the interest of uh, the rights of uh, some of our members, may I yield the floor to two members, uh, Representative Dino uh, and Representative Ko. Okay, uh, freeze so don't. down. There. Freeze, ha? Ah, okay. Kini magun ang House of Representatives. Doon na ni tradisyon sila. O sa tradition nila mahigala? dugay na na nga tradisyon nga kanang kanang office of the president o office of the vice president dili na nila sukit sukit ton dai tradisyon na mo na nga ang office of the president ang ipadadito, executive secretary dili na nila na. sukit sukit ton asta ang office of the vice president tradisyon ka na sa lower house nga ilang ihatag isip parliamentary courtesy. Isi. Oh, Manigiging ingon ni Uh, Representative Edgar Irese. But despite ana do naman giduha nga gusto gyud mahigala nga ilang sukit-sukiton si Sara Duterte. Di mo na ingon nga sige, ato gayon. No? Kining maong uh, uh, duha ka mga congressmen. Kinsa man duha ka congressmen? Si ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio o kini si Representative Rene Co Kabataan Party List, no? So ang ilang chairperson ani sa uh, budget hearing si Nueva Ecija Representative Mikaela Angela Swansing nga mao karon ang bagong Appropriations Committee Chair sa una may gala ka tuman saldi nilarga man saldi ko sa Amerikana ha? so kini Swansing mao karon mahigalay chairperson sa Committee on uh, Appropriations so dunay budget hearing ah, inanak kagamhanan sila ha na, na, nakita ninyo akong explanation to milabay mga adlaw hindi pwede nga nagkayabag ang budget. Makalingkawa si Saldico, makalingkawa si Martin o Malde, sila ni ilan ang under ni silang leadership. Straight to the point. Why mahitabo sa House of Representatives kundi kahibaw ng speaker o di makahibaw ng committee na appropriations o kana mga insertions niya nga nung, na unsang hitabo ah. Muna nili pwede ni makalingkawa sa mga karoon ah, sakto ka ng mga chanting karoon nga kinini ang Juan, Saldico o ka Martin, mawag na iduot ni mo ah. Of course, adto na tog pagyapon sa Office of the President. Na ang Office of the President may na karon, labi na karong September 21 magrali na ang mga tao. Karon sige na man rally. Iyang paningkamutan nga luwason niya iyang kaugalingon kay basig ma unstable ang dagat ang dagat na day. Ha? Do nagisay isakripisyo ana. Ay dire iyang isakripisyo may gala kato saldi ko isakripisyo na lang to. Si Martin. O kini mga contractors tan-aon kinsi man ni kabuok. Isakripisyo na lang niya ning kinsi or mamili-pili lang siya, this, ba kaya ang isakripisyo o baka ka si Wawaw -wow, mo yung isakripisyo basi i-appel po si QM <laughs> Kay kinigolo, September 21, nagkaduol na ha? Ha? Nagkaduol na ang September 21 kinahanglan nga mo aromaluas si Marcos ano eh kaya of course kining collapsion mahigala under the watch of Marcos 2022 to 2025. Kanang 26 billion budget nga dibubo sa Cebu. Marcos administration na. Kanang 3 billion kapin nga budget to as Malbual, ha? Ato At asa Malabuyok. Karon na na sa Marcos administration. Nga mo ni nga kinahanglan mo kuan gyud sila day. Otherwise, ha? Nihan mga buhaton sa Marcos Anis, di pa mabot ang September 21. Inana, kagamhanan sila ha? Bastang Vice President ilang ipatawag o ilang gib sukit-sukit ang pangutana. Nga doon na mo ang mahigalay parliamentary courtesy. Ah? Na, ka, nakakita na mo ani gahapon naka ang uban um, na mo, na mo ani pero ako lang gibalik ni aron nga atong ma maexplikar ma mao ni ang nahitabo okay so dunay kining tradisyon sa House of Representatives nga muhatag sila'g parliamentary courtesy ngadto sa ilang co-equal branch of government pero kay dun na magiduha nga gusto gyud. Ang question, willing ba ka? Mo nang pangutan on Sara, willing ba ka ang imong i-wave ang imong parliamentary courtesy? Eh? Willing man Sara. okay. Sa so, ka congressman ang nangutana nga sikit-sikit gyud mga maayo manghigala. Niini nila. Pero na supalpal po sa tubag ni Sara. Na ato paminawon mga sukit ning paminaw. Kini maong nga uh, pagpadayon ani. Okay, proceed na uh, names. Uh, Ma Madam uh, Chair, uh, to the presiding officer, sir, uh, Before we proceed, I just want to be clarified with the status of the votation we have had last Friday, when we all agreed that Tuesday, which is today, we will grant parliamentary courtesy. To this is the longstanding traditional parliamentary courtesy granted to a co equal branch or a higher official of the government. Let me be just clarified before we proceed. Uh, last Friday, uh, there was no uh, votation, uh, Congressman. Umab. So we proceed as planned today. I, I understand there was a votation, and in fact, it was objected by the two members of the uh, minority of the NDP. No, Notwithstanding we, we failed. View. We failed to divide the House. Uh, yes, but uh, I think we have agreed that agreed that uh, last friday we will provide parliamentary courtesy to the office of the vice president. yes, it, uh, the, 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 the request of the minority is just two interpellators. it is up for madam president, madam vice president. If she wants to answer or not? Uh, just one more manifestation uh, to the uh, chairperson and to the president of uh, also, last Friday, I reiterated that this long-standing tradition of granting parliamentary immunity has been practiced through all the former vice presidents that I have been uh, I have experienced in this chamber, and uh, the tradition uh, is granted first to the co-equal branch of the government, and it is on the part of the president or the vice president or to the co-equal branch of the government who will reply that he is waving that he or she is waving his uh, parliamentary inquiry so i think uh, it would be proper and fitting that we would uh, ask first the vice president if Okay freeze. freeze freeze adong money ha kanini ang dunay long standing tradition ang house of representatives kamo hatag sag parliamentary courtesy ngadto sa office of the president og office of the vice president Doon naman ay mga tradisyon nga dili nila na inanaon dai. Way problema kung mo sukit-sukit ka sa secretary sa Department of Education, secretary sa Health, secretary sa DPWH, secretary mahigala sa kinini ang DOTR. Kana sila lantanan, pwede na nimong labatibahon ni pangutana bat ang Office of the President o ang Office of the Vice President sakto ning ingon ni Ungab nga sa iyang pagka congressman by tradition dili gyud na nimo hilabdan ang Office of the President o Vice President as a matter of courtesy. As a matter of courtesy. Ha? Ah? Mo naay long standing tradition may gala diha sa Lower House. Ha? Ah? Pero do na magiduha. Nga gusto may gala nga mangutana Kinis Congressman Antonio Tinio o si Congressman Renico. Sa tanang congressman kani yung palinting Saldi ko may mangutana. <laughs> so di Isla may mo, buot nila nga di sa nang parliamentary courtesy. O mo na hitabo mga sugit tig Mo ni ako ang ipakita ninyo ni in di ay kagamhanan ang lower house nga og budgeting na pwede lang mapatawag hastang office of the vice president asara ah, Sara ay eh, nitunga dito mahigala sa lower house. Mo na nga akong giingon ninyo inig imbestigar aning tanan dili mapuyde nga ang committee on appropriation chairman at that time nining pinakabastos bastos nga budget sa nasod ang 2025 budget nga ang chairman at the time si ko, di pwede dili patawag. Dili pwede dili si Martin ila ning tulubagon. Mo na nga kanang ingon, Martin, Martin magnanakaw. Martin, Martin magnanakaw. <coughs> <coughs> Kana nga chanting karon sa mga ralista, mao na gyud Igo gyud cantinga, igo. Ah, haom. Ah, punggit gyud, Ah. Eh, so kay ni sumang kay imong kantakantahan tong ubang congressman dito. <laughs> <laughs> Ana, Saldi ko si Martin mo unahon. Manay dakong question ni Tubi Changko kana to congressman Tubi nganong ni man sa unahon? Kung gusto gitag seryoso nga investigation. Straight to the point. Para man mahigalag imong lingaw-lingawon ang mga tao kuno hay daog-daogon, adi go daog-daogon ang ayan naman sa ning mga kontraktor mahigalang labatibahog pangutana. Pero basin ba og sa Ato mahigalang higalang paningkamot ining kunuhay investigat-bisigar ang ibid o ang haw astang tiki mauri imbisigar ang buaya wa. <laughs> <laughs>